Naantala ang botohan sa isang presinto sa Abra matapos may magpaputok ng baril sa kasagsagan ng botohan kaninang umaga. Sa takot tuloy ng mga nagbabantay na guro, muntik nang hindi nila ituloy ang eleksyon. Live mula sa Bangued da Abra, nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio. Elaine, kumusta na ang sitwasyon dyan ngayon?
Cheryl, pasado alauna ng hapon kanina nang mag-resume ang botohan sa isang polling center sa Tineg Abra. Agad na nagpadala ng Special Electoral Board ang P N P at COMELEC sa lugar. Napasugod sa Barangay Lapat Balantay sa Tineg Abra ang mga sundalo at pulis sa kasagsagan ng botohan sa barangay at S K elections kaninang umaga. Kasunod yan ng tatlong putok ng baril na umalingawngaw di kalayuan sa polling precinct ng Lapat Balantay Primary School.
A uh, gunshot was heard uh, more or less uh, five hundred meters uh, at the back of the elementary school uh, na voting uh, area natin. So one team of our troops uh, pursued uh, the alleged perpetrator, pero dahil masyadong malayo, tumakbo kasi kaagad, uh, hindi na natin naabutan. So uh, minabuti natin bumalik kaagad para i-secure yung uh, voting area.
Dahil sa nangyari, nabulabog ang mga botante at gurong tumatayong electoral board. Sa huli, nagdeklara ng failure of election ng mga guro dahil sa takot. Mabilis naman tumugon ng tatlong pulis na hahalili sana sa mga guro. Ang kaso, tumanggi ang mga teacher na i-turn over ang mga election paraphernalia.
There was already an attempt to arrest them. Nung papa-aresto na sana namin ng P N P, yung tatlong teachers na ayaw mag-proceed, gusto na nila.
Mag-aalas dos na ng hapon nang maituloy ang botohan sa presinto. Ayon sa COMELEC, iisyuhan nila ng show cause order ang mga guro para magpaliwanag sa nangyari.
Uh, we corrected that. They cannot declare a failure of election because only COMELEC can declare a failure of election.
Pansamantala ring naantalang botohan sa isang presinto sa Barangay Calao sa bayan ng Villaviciosa kanina na wala kasi ng isa sa electoral board ang ilang election paraphernalia.
According to the election officer, uh, pinadala daw ng electoral board sa mga, kanyang mga fellow electoral boards yung mga supplies na na-receive niya, and that's why uh, kung saan-saan na napunta yung uh, supplies. And, uh, after conducting further investigation on this, the COMELEC will be filing appropriate charges against these electoral boards.
Sa Barangay Abang naman sa bayan ng Bucay, bantay sarado ng P N P at sundalo ang Abang Elementary School. Wala naman silang inaasahang gulo pero nakatulong daw ito para makampante ang mga botante.
Yun, ah, medyo mainit, ah, pero nakakatulong naman mga presensya ng mga pulis at mga sundalo dito sa barangay namin. Yan, ah, kaya secure naman yung yung kwan namin, kalagayan namin dito.
Sa kabuuan, aabot sa dalawang daan at walumpu't apat na kandidato ang umatras ngayong barangay at S K election sa Abra. Halos tatlumpung guro naman ang nag-back out na maging electoral board member. Sa kabila nito, wala namang gaanong aberya dahil animnapu't isang pulis na nag-training maging electoral board ang ini-standby sa probinsya. Cheryl, bandang five fifty ng hapon, formal na isinara ang botohan sa Barangay Lapat Balangtay sa Tineg Abra matapos ang nangyaring aberya. Naka-red alert status pa rin ng P N P at A F P sakaling magkaroon nga ng tensyon sa canvassing at proklamasyon ng mga nanalo. Sa ngayon, may isang kandidato na rin na tumatakbo sa pagkakapitan dito sa Bangued Abra ang may pending petition to disqualify, kaya sakaling manalo, sususpindihin ng COMELEC ang proklamasyon nito. Yan muna ang latest mula rito sa Bangued. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.